Dakuan naman natin ang mga balita mula sa Visayas.
Arestado ang top two regional most wanted person ng Biliran na may kasong three counts of statutory rape matapos maaresto sa isinagawang manhunt operation sa Montalban, Rizal.
Patuloy na pinaiigting ng P N P ang kampanya laban sa mga taong may pananagutan sa batas at mabigyan ng hustisya ang kanilang mga naging biktima at hindi na pamarisan pa ng iba. Ang balita mula kay Patrolwoman Sheba Pilonio.
Walang palag sa mga otoridad ang top two regional most wanted person ng Biliran na may kasong three counts of statutory rape sa Barangay San Jose Rodriguez, Montalban, Rizal. Bandang alas otso ng umaga nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Kawayan Municipal Police Station, Regional Intelligence Unit eight at Montalban Municipal Police Station sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong three counts of statutory rape na walang inirekomendang piyansa. Ang akusado ay dinala sa Montalban Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa pagsugpo sa mga nagkasala sa batas upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa ating bansa. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Sheba Pipiloneo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Piloneo.